Hello guys! Welcome back sa ating channel, Pinay and British Couple and the Philippines. <laughs> Bye, Ani.
Bye.
Bye. Bye, Snoop. Your co-workers. Bye, Snoop. Bye, Snoop. Bye. Bye. Bye-bye. Bye-bye. Working hard, ha? Yo, magbabayad tayo ng wifi. Kasi wala tayong upload ng two days kasi goring na typhoon. Ulan ng ulan, ang lakas ng ulan. So, ayan. Mayroon tayong, mayroon tayong bag. So, magdadala tayo ng bag pag namamalengke. So, may dala pala rin akong ganito guys. Oh. Yan oh. So, magdadala ako niyan kasi pag hindi ako nagdala niyan, so walang lagayan, naka-plastic lang yung itlog. So, pag uwi mo, basag-basag na sa sasakyan, sa tricycle. Nag-uga-uga na sa ano, daan, eh, lubak-lubak man ang daan. Ganyan din guys. Alam mo, may na-experience ako na ano, na senior citizen ba, bumili ng itlog, hindi naayos ng pagkalagay sa plastic. So, dumaan sa, sa taas ng tulay. Tapos, pagkaangat, malug-alog, sus, manon yung itlog, alam nyo, basag. Basag, instead na bibenta niya yun, hindi niya na mabibenta, kakainin na lang niya. So, lugi na siya. So, aray, <laughs> bakit inaatake mo ako? Ha? Gusto mo sumama? Ha? Gusto niya sumama? Ha, Snoop? Gusto yata sumama. So, kailangan natin mag-prepare ng mga ganito, guys. Ganun. Kasi alam mo, kailangan talaga natin maghanda ng sarili nating lagayan kasi hindi maganda yung naka-plastic lang. Pag uwi mo, eh, basag na. So, in, in, instead na hindi mo siya lulutuin, kons-, konsumo mo for one week or for two weeks or for one month, hindi na. Lulutuin mo na agad. Ganun. So, aalis tayo. Teka lang guys. Chinilas. Chinilas na tayo. So, magandang weather. Medyo maliwanag. Kasi three days na siyang ulan ng ulan. From Monday. So, nakapaglaban na tayo. Yan. Yan.
Marami tayong sampay. Kahit na bagyo, nagsampay tayo, naglaba tayo. So wala namang problema kahit nakahanger naman siya. Kahit hindi siya matuyo, okay lang. Importante na bawasan ang ating labahan. Kasi pag natambak, mahirap na, marami na lalo. Tapos yung sampayan, ubos. Ganun ako <laughs> maglaba. Parang one week. One week mahigit. So, ayan. So, ayan. So, madami. Ang init. Ang silaw. Mainit guys ngayon. So, medyo pinawisan na tayo. Ulan-ulan ng ilang araw, tatlong araw na ulan-ulan. Ngayon lang uli umaraw. So, tapos na yata yung guring. So guys, alis na tayo. Bye-bye na. Magpaalam tayo kay Mister Tricycle na agad. May tricycle na agad guys. Uli.
Masarap. Tatagal ng problema kasi ito yung kasagutan sa iyong problema.
Wala tomboy, bakla.
Yung ganyan na kwan, mga bakla na kakat.
Parang gusto ko na ng bakla. <laughs>
Ayaw, bakla oh. Hindi, mas masarap yung lalaki ni.
Ha? <laughs>
Dadalhin kanya sa...
Ano da to? May ano ron?
Ha?
Ah, may may tag-ana ron?
Oo.
Ayo. Puro bakla.
Ha?
Puro bakla.
Gusto mo pero bakla?
Oo.
Babae, ayaw mo?
Ayoko nang puro bakla nga ron, di ba bayi ron?
Baba babae yan?
No. Tambok. Tagpila man dayaw.
Ha? Sin? Ako na yan.
May ari ron.
three hundred, ha?
May ari. Walang tag-ana.
Ay, sige. Kung gusto mo. Tama eh.
Bili tayo nito. Again.
Oo, i-video, i-vlog mo ko niya. Kung basi kung discover kita bilang
Oo. Ayan. <laughs>
ay, wanted gila, wanted gila ko rin. Basi kung dakop kita.
Yung iladahan dito. Papadudot. <laughs> So medyo baha.
Wanted, intra, intra na ko na sa wanted jowa na.
Medyo baha na guys. <laughs> Baha na yung ano. Grabe no, ang taas. Parang sarap mag-swimming. So guys, ayan.
Oo.
<laughs>
Ina oh, yo, kinaon sa tayo ba?
May taga ba iya?
Oo, okay na.
Alamang. Pati ro dayang dayo kandani mamo.
Ayan mga
Ay, ko siyang, kwan bara, siyang Domingo.
Mm, yes. Pero sir, may aton nga shellfish na thank you.
Ay. Ah, pwede pasayan. Ay, pwede ay kano ko sa Domingo kano lang abot ro kanay.
Kung Sabado.
Ay, wa pa sa Domingo. Oh, sige, sa sunod ron.
bibili tayo ng alimasag guys.
Ay ba ba, doon na ron, ay wa pa ron.
Medyo madaming tao.
Sa sunod ron. Balik ka kabe o, o tapat bukas ang
Busy. <laughs>
Thank you, sir.
imong kasak, karaw, kilo na to.
Oh.
Ilang kilo dagdagan pa natin, ma'am?
Babo ta!
Eh, bago pa itong views?
Bawasan mo. <laughs>
Ha? Ay, hindi ka bulok-bulok sa views rin, no? Gabawas ngayon. Dapat ay gadagdag ka ting kontrol views ni may pabo ka pabo.
Baabo. Permi na ako alimasag.
Oh, sa ating kanal sa Stockman sa kuno.
Di ba ron? Tinaw, permi na ako.
Pelikula ni.
Linggo-linggo na yata ako bumibili niyan eh. Kailangan magtagalog kasi hindi maintindihan yung Bisaya.
Ah, araw-araw, araw-araw siya dito nagbibili.
Di ba, tanong mo kay ante.
Oo. At hindi siya naggalante siya, nagbibigay siya ng tip.
Di ba, Tino, permi ako ng alimasag.
Pirmi. Oh, may retail dito oh, sa amin, retail.
May, may red tide ko nora.
Abi di, may plastic, ah, may abi tayo abi ako pati ng
Sobra nagsang kilo ra.
What red tide makaron?
red tide nga ho, abi ako na abi na kasama sa tres lang ako.
Babo ta. Pila ron? Sanggatos?
Sa kwan lang ako naghamba ko sing
three fifty, discount one fifty, two hundred na lang.
Ha? Mahal, tiyo, di ba tuwan?
May mga kumanta, discount ka tunga. three fifty, one fifty discount, two hundred na lang.
Si ante, oh, bara.
Ay, so, Mayo. Discount, basta gwapa. Pero kung pangit, mahal.
one fifty na lang, ano, one fifty na lang, i-promote natin yung alimasag.
Ha? Hindi, nalulugi yung kan, wala ka. Ipopromote pa eh, kami lubog naman sa utang.
Oh my God.
Kaya niyo.
Ha?
Wala na kaming pera.
Dos twenty ron.
Usang kilo Brato.
Barato nga ni ron.
Barato taron.
Ito ka sa restaurant, base kung
Oo.
Ito rin, may an, mayroon naman sandang ano, tawag ka rin, Tagalgaha.
ay gusto mo gaon ko ihatod ko sa inyo.
Oo.
Ay bawas na kung gaha gid.
Kung di maubos, pagto man kami.
Oh.
Pag di maubos.
Oh.
Aba, mala, maraming salamat, ma'am.
Kakalatasan, hipon ay.
Baha na naman. Mag-video tayo dito sa ano, sarap maligo.
I have searched many years on end. There was none that my soul could depend.
YouTube. Gani. <laughs> Lubog na.
My soul cries out
Ayan o, baha na. Pwede na maligos.
for your presence in here. This very hour, for your presence in here. In His name I find, in His name I find, in His name I find the Peace I seek. In His name I find. In His name I find. In His name I find the joy I seek. I have searched many years on end. There was none that my soul could depend. My soul cries out for your presence in here, this very hour. For your presence.
Ulan guys. Na ulan. Punta tayo ng seven eleven. Bibili ng tinapay.
A few moments later.
Bit-bit tayo guys. Walang plus, walang balot ang seven eleven no. Yan oh. <laughs> Walang balot ang seven eleven kaya ano. Kaya bit-biton isa-isa. <laughs> Nang di na kay umbaw. Naiwanan ko ay maugan kay ina. So guys, dito na tayo sa e-bike. Yan yung karga natin. Ay, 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 ay. <laughs> Patay. Ha?
Maligid. Karon ni tangan babaw kaon.
Oh, itlog pa man da.
Itlog bata.
Ay, patanawon ko. Baka nalunot na itlog pa.
Pusa ito na sa laba bit karito.
Ay pa. Okay na nung dagagan yun. Dagagan. <laughs> Paandar gali.
Sa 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 karon may itlog tabi.
May pizza pa ako di Carno. Hindi, mabuti. May daga akong daya, oh. Oh, kaya nag ano ako, nagdaga ako. Anak ka ng tukli, malisod talaga.
Masanda karon nga sangkiri pa no?
Ha?
Mabusog masanda karon sangkiri pa lang.
Oo. Gani, parang di kita mabusog karon. Pag kita, kasakit ang ulo pag walang humay.
Oo, pamahaw at tagato mo, pamahaw. Pamahaw karon.
Uwian na, alas dose yon.
eleven.
eleven. Ano na yung klase? Guys, dito na tayo sa bahay. So, nahirapan kasi ako magdala yan, oh. Yung pinamili natin, guys, oh. Nahulog pa ito sa ano, padyak ko. Yan, oh. Nakutin. So, guys, nandito na tayo sa bahay again. So, ayan yung pinamili natin, guys. Bakit ang labo ng kamera ko?
Okay, um, it looks like um, that you're not, not been assigned a broker yet, but what I'll do, I'll check.
Dito na tayo, guys, no. May kausap si Mister So, dito tayo sa room. So, ayan. So, yung bag natin ginagamit. Ayan, no. So, nakabili na tayo ng pala na iron. Ayan. Nakabili na tayo ng iron <laughs> sa wakas. Inayos ko yung itlog, guys, kasi nahulog sa sa e-bike. Ayan, no. Kasi ito na lang nat ito na lang natira yung itlog natin.
Okay, you're gonna squash it.
So, bumili ako ng dalawa.
Hello.
So, ayan, guys. Nahulog siya sa padyak. Ang hirap mamili kapag ano, nagba-vlog ka, tapos yung tipo nito, ang dami kang dala-dala. Kagaya nito, ang dami nating pinamili. Wala sa seven eleven na, na plastic. So, binuhat lang natin ito, guys. Pag Wednesday, pag Wednesday, walang plastic si seven eleven. Kailangan mong buhatin. Bumili ako ng tinapay, tsaka ito. Kasi wala sa grocery ng mga malalaking ganyan. Tapos ito naman, yun. Ayan. Ayan yung binili natin. Tapos yan, pizza. Tapos yung pusa na yan. Bida-bida. Snoopy, bida-bida. Oh.
Can you pass another pizza up?
Guys, nilinis ko na pala yung alimasag natin. So, two hundred pesos. two hundred pesos, isang kilo. Tapos, yan, danggit. So, ang laki ng danggit. So, two hundred twenty ang kilo. So, ito yung last. Kaya mura na daw yan sa two hundred twenty lahat ito. Isang kilo daw ito eh.
Yan. Budget na natin ito, no. Isang kilo, isang kilo. So, may, may discount tayo dito kasi sobra isang kilo to. Tapos, ayan, isang kilo. Yan yung ating budget. Budget na tayo sa ating ulamin, guys. Limasag tsaka danggit. Nalinis ko na yan. So, ipiprepare ko yan. Tapos, lulutuin ko yan ngayon yung iba. Ulamin ko pala. Ako lang kakain yan kasi si Mister hindi man yung kakain. Hindi yan kakain, no. Ng alimasag kasi nahihirapan siya maghimay. Mas maganda sa kanya yung nabibili sa mall na ano, laman na. So, kumakain pala si Mister, guys, ng pizza na binili natin. Ayan, oh. <laughs> So, enjoy your meals. I bought, look. I'm a lot of both, look. Mm.
Is that all on your list?
Yeah, sugar. And then coffee. Oh, coffee. But this is, the Sprite is not on my list. This is I'm cooking for, ay, this is for cooking. Like example, I'm use for, for my crabs. So I'm use this one, Sprite. So I'm using this for cooking the Sprite. So bumili pala ako ng Sprite, guys.
Do you want some pizza?
Yan o.
Do you want some pizza?
One slice only.
One, I'll say one.
Yeah. One slice each. So bumili ako nitong Sprite kasi ginagamit ko yan panluto, guys. So like example, nag-aadobo ako. So yan ang isasabaw, idadagdag ko sa adobo. At mabali, mabilis siya lumambot, guys, kapag yan ang inaano mo, nil, sinas, ano, nilalagay instead tubig. So yan yung nilalagay ko, magpakulo ng, ay maglaga ng, maglaga. Yan ang ano ko, pam, pampalambot sa mga adobo, ganyan, sa mga pata, mag-ano ka, mag sweet and sour. So ito yung pampalambot, mabilis siya lumambot. Tanggal sa buto yung mga laman-laman, guys. So yun yung ginagamit ko pang luto, kaya bumili ako niyan. So itatago ko yan, baka inumin ng isa. So kaya lumalaki yung tiyan kasi kakainom ng soft drinks <laughs> tsaka beer. Masilaw dito. Ayan pala. Ayan. Naka, ano kasi. Ayan o. So ito yung kanya. Ayan. Ah, lightening pala yun, guys. Yung maano. Kaso ang pangit naman. Nagdidilim. Hindi ko alam bakit nagdidilim to. Ayan, ang bright naman. Hindi ko alam to. Masyadong masilaw sa araw. Nag-ano, nag-ex, nag-ano yung, nag-ano reflect doon no, sa bintana.
Ayan. So, ito yung kanya. Gatorade, tsaka Pocari. Yan o. Dal two liters. Tapos ito. How many liters this? So, nagtutubig pa kasi ano, galing seven eleven. one point five. one point five.
Really, what was the non-ice cream? What was non-ice cream about?
Ha? Kain po tayong pizza.
I'm on a diet.
Diet?
Pizza diet.
Mm. Hindi naman yung diet eh. seven eleven, it's called the drinks now, ano eh.
What was that?
They are renovating. Look, this one, look. It's cold. Mm. But no plastic. I carry one by one. Every Wednesday, they are not using plastic. So much better every Wednesday, you know, if you wanted to buy the, their shop, buy, uh, bring your own bag.
Take your own.
Break time, Mister Kaya fifteen minutes, fifteen minutes your break.
thirty for lunch, but I'm stuck on the call.
Um, thirty minutes for lunch. Pag breakfast, fifteen. Break time sa hapon, fifteen. Ganun guys. So minsan kinakain na ng customer. Yung habilin, yung natira na lang, yun na lang yung break niya. Mm, sarap, kain po. <laughs> Tapos, pag nandito tayo sa bahay guys, hindi tayo makaka-vlog kasi maingay si Mister So, nagsasalita tayo ng low voice, si Mister Loud voice. So, nag, ano siya, lumalaban yung boses natin kaya hindi tayo makaka-vlog dito sa loob ng bahay. So, wala namang view dito sa loob ng bahay guys. Kaya, weekend lang tayo nakakalabas. Ganun. So, kakain muna ta-, makakain muna kami guys. Kaya bye-bye muna.